Buhay at Musika Channel.
Ang Longganisang Hain ng Kadiliman. Dear B M Channel, ako po si Gina at nais kong ibahagi ang isang nakakatakot na karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan. Ito ay tungkol sa isang aswang, isang nilalang na noon ay inakala kong bahagi lamang ng kwentong bayan. Pero matapos ang gabing iyon, napagtanto ko na maaaring may katotohanan ang mga kwento ng ating mga nakatatanda. Nangyari ito noong isang gabi habang pauwi ako mula sa trabaho. Sa aming barangay, tahimik na ang mga kalsada kapag mag-alas otso na ng gabi. Habang naglalakad ako sa kahabaan ng daan, napansin ko ang isang maliit na pwesto sa gilid. Isang babae ang nagtitinda ng longganisa. Mukha siyang ordinaryong tao. Mahaba ang buhok, maayos ang pananamit, at may kakaibang ngiti na tila nagpapalapit sa loob ng tao. "Subukan mo itong longganisa ko, iha," anya habang inaabot ang isang maliit na balot. "Sariwang-sariwa ito, gawa sa espesyal na karne. Siguradong magugustuhan ng pamilya mo." Sa una, nagdalawang isip ako. Hindi ko siya kilala at bihira ang ganitong nagtitinda sa oras na iyon. Pero gutom na rin ako at naisip kong baka ito na ang pagkakataon para makatikim ng bago. Kaya't bumili ako ng isang bungkos. Habang iniaabot niya ang longganisa, napansin ko ang kanyang mga kamay, medyo magaspang at parang may kakaibang amoy ang balat niya. Pinili kong wag na lang bigyang pansin yon. Pagdating ko sa bahay, agad akong nagluto ng longganisa para sa hapunan. Habang niluluto ko ito, napansin kong may kakaibang amoy. Medyo matamis ngunit mabigat sa ilong. Parang may halong luma o bulok na elemento. Sinabi ko sa sarili ko na baka ito'y dahil bagong timpla lang.
Nang maihain ko na sa mesa, pinagsaluhan naming magkakapamilya ang pagkain. Napansin kong lahat kami natahimik habang kumakain. Marahil dahil kakaiba ang lasa nito, hindi tulad ng karaniwang longganisa na maalat o manamis-namis. Pagkatapos naming kumain, nagsimula na kaming magpahinga. Ako'y nakaramdam ng kakaibang bigat sa katawan. Parang pagod na pagod, kahit hindi naman ako gaanong gumawa ng trabaho sa araw na iyon. Habang nakahiga, may narinig akong mahihinang kaluskos sa bubong. Pinilit kong huwag pansinin ito. Iniisip ko na baka pusa lang iyon. Ngunit maya-maya, ang mga kaluskos ay naging mas malinaw. Parang may mabibigat na yapak na dahan-dahang gumagalaw. Nang tingnan ko ang bintana, may aninong mabilis na dumaan. Bumilis ang tibok ng puso ko. Nagmadali akong pumunta sa kwarto ng aking mga magulang at sinabihan silang huwag muna silang lumabas ng bahay. Habang nag-aalala ako, may malakas na katok sa pinto. Nang sumilip ako sa maliit na bintana malapit sa pintuan, laking gulat ko nang makita ang tindera ng longganisa. Pero may kakaiba sa kanya. Ang dati niyang maamo mukha ay napalitan ng malahalimaw na anyo. Ang kanyang mga matay nagliliwanag na pula at ang kanyang katawan ay tila mas payat, ngunit mas matikas. Sa bawat kilos niya, parang hayop na gutom na gutom. Iha, buksan mo ang pinto. May naiwan ka sa akin kanina, anya. Ngunit ang kanyang boses ay mababa at malagkit, parang dumalagundong sa paligid. Sinara ko ang mga ilaw at tumakbo papunta sa kusina. Naalala ko ang mga kwento ng aking lola, ngunit tungkol sa aswang, ang kanilang kahinaan sa bawang at kalamansi. Kumuha ako ng bawang at isang mangkok ng katas ng kalamansi, sabay dasal na sana'y makatulong ito.
Nang bumalik ako sa pinto, naramdaman kong gumagalaw na siya sa paligid ng bahay, parang hinahanap ang butas kung saan siya makakapasok. Naririnig ko ang kanyang malalim na paghinga at ang mahinang pagngitngit ng kanyang mga ngipin. Sinigaw niya, "Alam kong kinain mo ang aking handog. Nasa dugo mo na ito." Wala akong ideya kung ano ang ibig niyang sabihin. Pero ramdam ko ang panganib. Nang makita ko siyang muling lumapit sa pinto, agad kong binuksan ang bintana at ibinuhos ang katas ng kalamansi sa kanya. Sumigaw siya ng napakalakas. Ang boses niya ay parang nagmula sa kailaliman ng lupa. Kitang-kita kong naglabasan ang usok mula sa kanyang balat na parang natutunaw ito. Tumakbo siya papalayo, ngunit naiwan ang masangsang na amoy ng nasusunog na laman. Kinabukasan, ikwinento ko ang nangyari sa aming mga kapitbahay. Napag-alaman naming may mga batang nawawala sa kalapit na barangay at ang mga kaswal na tindera sa gabi ang kanilang karaniwang nakikita bago ito mangyari. Hindi ko mapigilang maisip na ang kinain namin noong gabing iyon ay maaaring hindi karne ng baboy, kundi laman ng tao. Simula noon, naging mas maingat ako. Napagtanto ko na hindi lang basta kwento ang mga alamat ng ating mga ninuno. Ang mga ito'y babala upang tayo'y maging mapagmasid at handa sa mga hindi nakikitang panganib. Sa tuwing naiisip ko ang pangyayaring iyon, palagi kong naririnig ang awiting Tago-Taguan, ang simpleng larong pambata na ngayoy tila nagkaroon na ng mas madilim na kahulugan. Ang linyang hahanapin, tatawirin, lahat ay gagalugarin ay parang ang eksaktong ginawa ng aswang sa paligid ng aming bahay. Maraming salamat, B M Channel, sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ang kwentong ito. Sana po ay magsilbing aral at babala ito sa inyong mga tagapakinig. Gumagalang, Jenna.
Ah, Jenna, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong nakakakilabot na karanasan. Tunay na nakakapanindig balahibo ang kwento mo at siguradong marami sa ating mga tagapakinig ang mag-iingat matapos marinig ito. Ang iyong kwento ay isang paalala kung gaano kahalaga ang pagiging mapanuri at maingat. Ang iyong kwento ay isang paalala kung gaano kahalaga ang pagiging mapanuri at maingat, lalo na sa mga hindi pamilyar na sitwasyon. Naging inspirasyon din ang kwento mo upang mas pahalagahan ang mga kwentong bayan na madalas nating naririnig mula sa ating mga nakatatanda, na hindi lamang sila simpleng kwento, kundi maaaring mga babala na dapat nating intindihin at tandaan. Ipinapakita rin nito ang lakas ng loob at talas ng isip na ipinamalas mo upang protektahan ang iyong pamilya. Ang paggamit ng kalamansi at bawang ay patunay na ang ating kultura ay puno ng kaalaman na maaari nating magamit sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Salamat din sa pagbibigay ng babala sa ating mga tagapakinig tungkol sa mga ganitong karanasan. Naway, magsilbing aral ito para sa lahat at patuloy tayong maging mapagbantay sa mga kakaibang pangyayari sa ating paligid. Muli, salamat sa iyong kwento, Jenna. Naway manatili kang ligtas at handa sa anumang hamon na darating. At para sa ating mga giliw na tagapakinig, maaari po kayong magbahagi ng inyong kwento. Ipadala lang ang inyong liham sa F B page na Buhay at Musika Channel o kaya sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli.